Kami po ang Kamote Club!
Kamote Club!
At ito rin ang ating bagong segment.
Oo, pare.
Ay, dapat pala eh, Tagalog tayo ngayon.
Oo.
Oh.
Narito na ang ating bagong tampok sa ating programa.
Yan. At ano yun?
Ang Kamoteng Balagtasan.
Yan. Umpisa na natin.
Umpisa na natin.
Ginoong Rex Kantatero.
At ang ating kapita-pitagang Pakito Jones.
Ayun. Pakito Juan.
Pakito Juan.
Ano ba yun? Bantot. Oh, banata na natin ito.
Oo. Sige, patugtog natin.
<laughs> Banata na natin ito. May ganun ba malalim na Tagalog?
Oo.
Banata natin.
Banatan, Maestro.
Sige. Eto na. Tungkol saan ang iyong tutulain?
Ito ay tungkol sa isang napakabait at ang aking pinakamamahal na tao. Narito na ang aking biyenan. Ang aking biyenan ay sobrang bait. Hindi umiimik kahit anong galit. Nandun sa kanyang silid, matay nakapikit. Bulaklak at kandila ay nais kong itirik. Kahit sa aming sala, ako'y nakahilata. Hindi ko naririnig ang kanyang bunganga. Pag may kalokohang gagawin, dapat ako'y tumatiming. Dahil hindi ito magagawa kapag ang biyenan ko ay gising. Malalim na kanyang tulog, ako'y napapanaginipan. Siya ay tuwang-tuwa, ako raw ay pinaglalamayan. Ngunit kung alam lamang ng aking mahal na biyenan, mas aking ninanais na siya ang matuluyan.
<laughs>
Oo, ang aking biyenan. Wow.
Napakahusay ng iyong tula na yan.
Maraming salamat.
Ginoong Rex.
Maraming salamat, Pakito Juan.
No.
At para sa inyong kaiga-igayang pakinig, narito na ang tula ni <laughs> pinagkakapita-pitagang Pakito Juan.
At, Yeah. Tungkol ito sa isang tao na sikat na sikat.
Sino?
Oh.
Sino?
Meron pang pelikula to eh.
Oo.
Nandito na si Pepeng Kuryente. <laughs> Si Pepe Kuryente, mahusay na lalaki. Sa taglay niyang kapangyarihan, wala akong masabi. Naghanap ng trabaho, pumasok sa Meralco. Hindi niya inaakala na matatanggap ito.
Wow! Yeah!
Salamat. Minsang isang araw, umakyat sa poste, kanyang kinumpuni ang mga sirang kable.
Mm-hmm.
Ngunit may dumapo sa kanya nakalapate. Si Pepeng Kuryente, siya'y nasunog, nangamoy ang Pepe. Kawawang Pepe, anting-anting niya'y hindi gumana. Kaya kaming lahat nooy takang-taka.
Bakit?
Ngunit aming nalaman, kaya naman pala, noong Biyernes Santo, sa sementeryo'y hindi nakapunta.
Ano?
<laughs> Doon namin nalaman, nung siya'y nasa ospital, tunay niyang pangalan, aming natuklasan.
Oh.
Kami nagulat, nakita sa papel. Tunay na pangalan niya ay Pepe Pimentel.
Ah, sa L ng Basilay, sa L ng Basilay, sa L ng Basilay.
Ano siklawan?
Si Pepe, kwarta o kahon yun eh.
Eh, yun nga yung natuklasan eh.
Maraming salamat, mga kakambing, sa inyong pakikinig.
Yun.
Sana'y kayo'y nagising.
Yan. Nagising hapon. <laughs> Gabi. Hindi, baka merong mga natulog nga, mga panggabi, di ba? Na ngayon lang sila nagigising.
Oo nga.
Yan.
Ayan, oh.
Sana po kayo'y nasiyahan sa aming
Munting kamoteng balagtasan.
kamoteng balagtasan. Ay, sinasabi ko eh.
Thank you, thank you, thank you.
Maraming salamat, ha. Yan yung ating bagong tampok dito sa Kamote Club.
Yan. Sana na-enjoy mo.
Mm-hmm.
Oh, yan.
Oh, teka. May babatiin ako dito eh. Eto, si Claire at Dayan ng Antipolo.
Aba!
Sila'y nakikinig.
Sila'y nakikinig, kumakain ng sisig.
Oh. Doon sila dati nakikinig.
Sa may pag-ibig.
<laughs> Ngunit ngayon,
Nandito na sila sa I.
na merong kambing. Yeah.
Na merong black eye.
<laughs> Black Eye, IFM. Black Eye.
Oh, I, oh.
<laughs> Okay yun ah. Sige, sige, sige. Oh, mamaya, eh, kanta naman tayo.
Oh!
Yeah, walang alisan. Alas 6:47 na.
Anong sasabihin mo pag sinabing kambing? IFM yan! Tandaan mo ha, IFM!
Ambot sa kambing na may